Hello everyone! So, 10 o'clock na. Tanghalian na naman po ako pupunta ng palengke. Naglaba po kasi ako kanina, kaya 10 o'clock na ako makakapalengke. So tara, samahan niyo po ako papunta sa palengke. Ayan. Oh. So, sana may mabibili pa akong barbecue. Kasi yung barbecue ay medyo marami tayong mabebenta kahit papaano, kahit pa half-half kilo lang po. Nabebenta naman po. So, tara, palengke tayo. Tingnan nyo yung dadaanan ko. So, traffic! <laughs> So, ayan. Mainit na po, kaya may payong ako. Lalakad lang po ako. So, ayan. Oh. Traffic. Tara na. Pag Sunday, wala masyadong tao sa labas. So, ayan yung Pure Gold. <laughs> So, siya po ay caretaker ng aming apartment. Pag may sira po, yung nakita niyong lalaki kanina, pag may sira yung mga apartment, sila po yung nagre-repair. So, malapit lang sa akin ang Pure Gold. Yan. Yan ang Pure Gold. So, malapit lang. So, maganda talaga. Merong sari-sari store pagka magpo-purchase ka. Malapit na yung bilihan. So, ato naman, yung madadaanan natin na isa ay Samgyeopsal. So, unlimited po. Tingnan nyo po. Yan. Yan. Ay, hindi. Ayun. Ayan. 199 lang po. May samgyeopsal ka na. Per head. O, diba? So, malapit lang kami sa bilihan. Ito naman ay testing, emission testing center. At isa pa na ganyan. Mura lang ang bilihin ay dito sa Osay. Ayan, sa Osay. So, malapit lang sa lahat, guys. Lapit na tayo sa stoplight. So, ayan. Oh, matataas kasi ang building kaya walang init. So, mamaya ulit guys, update ko po kayo.